Eh, saan napunta yung ginto? Yan ang hindi ko maaaring masagot sa inyo. Hindi ba sa mga sa kasaysayan ng paghahanap ng mga ninakaw ni Marcos, merong mga ginto na tinutugis sa ibang bansa, ha? O, kung saan niya tinago. Maraming pinagtaguan siguro yan. May balita naman ako na nandito lang yung ginto, ha? Nila mailabas. Yun lang kay Roxas, yung kayamanan na yan na nahukay ni Roxas, yung Golden Buddha. May mga kasamang gold bars yun. Marami yun. Kahong-kahon po yun, mga kaibigan. O para sa hindi inabot ito, si Rogelio Roxas, mga kaibigan, o Roger Roxas, uh, twenty-seven anyos, ha, nung uh, kuwan nito, nung kanyang uh, matuklasan yung ginto, ha. Siya ho'y namatay eh, nineteen ninety-three. O, pero paano nagsimula yung pagkakatuklas niya sa ginto, tsaka dun sa Golden Buddha? Uh, ito'y tunay na pangyayari po ito. Uh, kaya yung mga nagsasabing, ano ninakaw ni Marcos, isa ito. Oh, isa ito na supposed to be ito dapat, uh, kung may merong uh, liability si Roxas na uh, ibalik sa gobyerno yung portion, uh, merong makukuha siya pero meron ding mapupunta sa gobyerno. Hindi, ito'y dinambong eh. Dinam, ninakaw sa kanya, hinold up siya, pagkatapos ay pinasok ang bahay nito, ha, at kinuha yung mga uh, ginto, ha, at uh, hindi na malaman kung saan itinago ni Marcos. Pero may mga nagpapatunay na mga tumistigo kasi nanalo si Roxas dito sa kasong ito. Nung bumagsak si Marcos, uh, nabuhayan siya ng loob pagkatapos ng kanyang mahabang taong pananahimik, ay naglakas loob siya na habulin yung kinuha sa kanya, ninakaw sa kanya. Eh kung talagang matino si Marcos, di binigay niya sa, sa taong bayan, sa gobyerno, di ba? Binalik nila sa gobyerno. Oh, mga kaibigan, hindi eh. Inimbot niya eh, di ba? Inimbot niya. Oh, nagsimula yan nung, nung daw nineteen sixty-one. Ito ayon kay Roxas, meron siyang nakilalang lalaki na di umano ang tatay nito, Hapon nito eh, ha, ay nagsilbi sa Japanese Army. Ha? At uh, meron siyang daladalang mapa, ha, uh, na nagpapakita kung saan nakatago yung Yamashita Treasure. At hindi nagtagal, merong isang lalaki na naman, ha, na nagsabi sa kanya na uh, siya raw ay naging interpreter ni Yamashita. Ang nagsabi kay Roxas na uh, nakita niya yung tunnel, ha, na punong-puno ng mga kahon ng ginto at silver. Oh, noong panahon ng gera. nineteen sixty-one ito nangyari itong pagkakatagpo niya sa mga taong ito. Uh, at nakita rin daw nitong dating interpreter ni Yamashita uh, yung Golden Buddha. Oh, ngayon, uh, taong nineteen seventy o siyam na taon pagkatapos, pagkatapos makalipas ang siyam na taon, ay uh, si Roxas ay kumuha ng permit kay Pio Marcos, isang judge ha, sa hukuman na kamag-anakan ni dating Pangulong Marcos, uh, para siya ay makapagsimulang maghukay ha, sa isang lugar. Uh, kasama niya ang ilang mga manggagawa, uh, seven months ang kanilang ginugol o pitong buwan ha, sa paghahanap at paghuhukay. twenty-four hours a day naghuhukay sila. Siguro salitan ano. Hanggang sa uh, matumbok nila ha, yung underground tunnels, mga kaibigan. At sa loob ng uh, tunnel na yan ay nakakita sila ng mga sandata, mga baril, ha? Uh, sandata, ha? Radios, uh, skeletal remains, may ano pa eh, may kalansay pa eh, na nakasuot pa ng damit na uniforme ng ano eh, Japanese military. At nagpatuloy silang maghukay. At uh, makalipas ang ilang linggo, ha, naka, nakakita naman sila ng konkreto, ha, na nakatakip, ha, sa sahig ng tunnel. At nung ito ay kanilang basagin, mga kaibigan, eh sinalubong sila ng Golden Buddha. Yun agad ang tumambad sa kanila, yung Golden Buddha. At itinataya ni Roxas na itong estatwang ito ng Buddha, uh, na merong uh, tatlong pye ang taas, ha, at tumitimbang ito ng mahigit isang tonelada. Oh, uh, ang sabi niya, ah, ah, sampung tao sila, ha, ang uh, nagtulong-tulong para mailabas nila itong Golden Buddha ito. Ha? Uh, pagkatapos ay uh, yung kanilang yung Golden Buddha ay dinala nila sa bahay ni Roxas sa Baguio City. Mga kaibigan, uh, makalipas ang mga dalawang araw, itong si Roxas ay bumalik sa tunnel, yung pinanggalingan nila, upang tignan kung ano pa ang maaari nilang makita. Ah, sa ilalim ng konkreto, saradong konkreto, ayon sa kanya, ay nadiskubre nila ang tambak na mga kahon, ha, na bawat isa ay uh, humigit kumulang, ha, ay may sukat ng sinlaki ng case ng beer. Eh siyempre, iba pa ang case ng beer noon. Di ba? Ah, na meron pong uh, uh, taas, ha, patong-patong na kahon ito, uh, na taas na anim na kahon, ha, anim na kahon, uh, na tumatakip sa isang lugar doon sa tunnel, at ang lapad ay mga uh, anim na pye, ha, at uh, tatlumpung uh, pye ang haba, mga kaibigan. Nang buksan niya ang isa sa mga kahon, na natuklasan niya na ito pala ay naglalaman ng dalawamput apat na gold bars. Oh, ginto, mga kaibigan. At makalipas ang ilang linggo, si Roxas ay bumalik sa tunnel na naman para pasabugin yung entrance, ha, na nakasarado. Ha? Ah, Ngayon, ah, para isara siguro yung entrance, para isara. Ha? Bago niya ito gawin, ay kumuha muna siya. Isasara niya ulit. Ha? Pinasabog niya para maisara ulit. Ah, pero bago niya ito pasabugin at isara muli yung entrance ng tunnel, ay kumuha siya ng dalawampu't apat na gold bars. Ha? Ah, kasama yung mga samurai. Samurai lang, mamahal nun, ha? Mga kaibigan. At iba pang mga ah, souvenir ng gera na sa inaakala niya ay kanyang maibebenta. Oh, mga kaibigan. Ngayon, si Roxas ay wala siyang balak na itago itong, itong kanyang nakita eh. Ha? Ah, sinubukan niyang i-report ito sa doon sa judge na nagbigay sa kanya ng permiso. Ah, pero eh, hindi niya ito maabutan. Ha? Ang ginawa niya ay nagpakuha siya ng larawan doon sa Buddha. Ha? Ah, at ah, merong siyang kasamang photographer ng periodiko at ipinakita niya itong ah, itong larawang ito ah, sa mga ah, o yung yung ah, yung Golden Buddha doon sa ilang mga pwedeng bumili, mga sub- ah, prospective buyers. Na dalawa rito ang nagsabing ah, gu- tinesting nila, ha, ah, yung ah, metal, ha, at idiniklarang ito ay solid gold. Yung Buddha mismo, solid gold. At meron pa ah, na ito ay twenty-two carats solid gold. Oh. Ah, sa, inaakala niya na ito ay itong Golden Buddha ay napakahalaga na. Pero hindi pa pala yon. Dahil nadiskubre ni Roxas na ang Buddha, yung ulo ng Buddha ay natatanggal, ha? At doon sa loob ng Buddha pala ay ah, merong napakarami, punong-puno ng mga hindi pa natatabas na brilyante, mga kaibigan. Oh, pagkatapos nito, April five, nineteen seventy-one, ha? Ah, yung kanyang ah, kapalaran, ha, na dumating sa kanya ay magsisimula ng magwakas, mga kaibigan. Sasandali, sasandali lang. Dahil alas dos y media ng hating gabi, madaling araw, noong April five, nineteen seventy-one, merong isang grupo ng mga kalalakihang nakasuot militar ang dumating sa kanyang bahay at kumatok sa kanyang bahay. May pinakita sila kay Roxas na papeles na sinasabing uh, yun ay search warrant, ha, na merong uh, pirma nitong Judge Marcos na nagbigay sa kanya ng permit. Siguro nabalitaan na kasi lumabas sa periodiko, merong kwan eh. Merong photographer eh. Oh, binugbog nila si yung kapatid ni Roxas, ha, na lalaki. Oh, ah, pinagkukulata nung rifle, nung mga dala-dala nilang armas, ha, at tinakot yung uh, iba pang uh, mga miyembro ng kanilang ng kanilang pamilya.
Kaya tapos ay umalis itong mga taong ito. Dala po yung Buddha, ha? At yung mga uh, brilyante, labimpitong gold bars. Kasi po, yung iba, ha, yung pito pa ay uh, naibenta na pala ni Roxas. Nakapagbenta na siya ng pitong gold bars. Kaya yung nakuha lamang sa kanya ay labimpitong gold bars kasama yung Buddha at mga brilyante. Oh, tapos yung mga samurai nakuha rin sa kanya. Meron pang nakuha isang uh, uh, collection ng coin, ha, na ito ay sa kanyang asawa ito eh, ha? At pati daw yung alkansya ng kanyang mga anak ay tinangay, ha? O ngayon nagpunta si Roxas sa uh, pulisya at sa media para uh, ipaalam itong nangyari sa kanya. At kanyang kinumpronta rin yung judge, si Marcos, na alam niyo kung ano sabi sa kanya? Ina, eh, sinabi ng judge na talagang pinirmahan niya yung search warrant sa utos ni Marcos, ha? Ni Pangulong Marcos. Ngayon, uh, uh, sinabi sa kanya rin ng judge na ito, ha, uh, na ang buhay mo anya ay nasa panganib na uh, mula kay Marcos, uh, sa mga security ni Marcos. Kaya itong si Roxas ay nagtago ng ilang linggo, ha? At noong April twenty-nine ay lumabas siya. Oh, nineteen seventy-one ito, ha? Ilang linggo, oh, after uh, the military turned over a Buddha statue to the local court. Pagkatapos daw na uh, isauli ng mga militar yung yung ano yung uh, estatwa, yung Golden Buddha sa korte. Uh, at meron daw mga kalalakihan ang uh, nagpunta rin sa kanya, ha? Uh, sa utos din daw ni Marcos o yung nanay ni dating Pangulong Marcos, si Doña Josefa, ha? At nag-offer sa kanya na ng halagang tatlong milyon na ang katumbas nung panahong yon ay uh, four hundred seventy thousand dollars. Ha? Kung sasabihin niya, ipagtatapat niya, na yung Buddha, ha, uh, na dala-dala doon sa korte ay uh, kuwano, ha, yun yung kinuha sa kanya. Pero, mga kaibigan, eh malayo daw, sabi ni, ni Roxas, na yun yung Golden Buddha nakuha niya. Ha? Dahil ito'y peking Buddha, ha? Iba ang kulay nito at yung ulo nitong dinala nila sa korte ay hindi ho ito natatanggal. Hindi natatanggal yung ulo. Sumunod na buwan, si Roxas po ay inaresto at uh, uh, ikinulong ng ilang linggo. Ha? Uh, uh, sa pag-asang siya po ay pipirma sa affidavit na yung, yung nangyaring pagsalakay sa kanyang bahay ay ginawa sa mapayapang uh, kuwan, paraan. Pinapipirma siya, ibig sabihin ng waiver, di ba? Oh, at uh, magbigay siya ng mga detalye doon kung saan niya nakita yung mga kayamanan na yan, ha? Oh, pero ang ginawa sa kanya ay uh, tinorture siya, ha? Uh, mga kaibigan, kinukuryente siya ng mga alambre, ha? Na nakakabit sa uh, malaking baterya.
At uh, pinapaso siya ng mga sigarilyo at binugbog siya hanggang sa mawalan siya ng malay. Ha, na uh, pina, pinalo siya nung kwan, nung uh, uh, goma, yung, yung parang maso na gawa sa goma, mga kaibigan, nawalan siya ng malay hanggang sa siya ay napilitang pumirma sa affidavit, ah, pero hindi niya ipinagtapat kung nasaan yung pinagtataguan ng mga ginto, yung tunnel, ah, kung saan naroon yung mga ginto. Pero si Roxas nakatakas sa kanyang mga uh, kwan, sa, sa mga taong kumu- dumukot sa kanya, ha? Na dahil uh, parang uh, nakaligtaan nila na siya nga po ay isang uh, magsususi, ha? Uh, Marunong siya magdistrongka ng mga lock, ha, mga kaibigan. Oh, pero hindi ho doon natapos ang kwento. Pagkatapos niya makatakas, eh, inaresto siyang, naaresto siyang muli noong nineteen seventy-two. Hindi pa martial law ito, ha? Ah, at uh, pinagbubugbog siyang muli, ha? At uh, pinipilit siyang uh, kumanta kung saan yung uh, uh, nakatago, ha? At uh, hin- uh, nakalaya lang, pinalaya lamang siya noong November nineteen seventy-four. Ang tagal, ano? Dalawang taon siyang nakulong, ha? Uh, ngayon, itong si Roxas noong nineteen eighty-six, ha? Uh, bunsod ng EDSA Revolution, ay uh, napilitan na siyang lumitaw, ha? Mula nineteen seventy-four hanggang noong nineteen eighty-six, sabi, ibig sabihin labindalawang taon nang si Marcos at si Imelda ay uh, nasa Hawaii na, ha? Dito siya nakakita ng pagkakataon na igiit ang kanyang uh, uh, pagmamayari doon sa Juan, ha, sa mga ninakaw ni Marcos sa kanya. Ang punto rito eh, mga kaibigan eh, kung talagang hindi magnanakaw si Marcos, bakit niya kinuha? Di ba? Bakit niya inimbot? Sana man lang kung kinuha nila yan para uh, kuno, sundin ang batas kung magkano ang dapat mapunta sa gobyerno at magkano ang dapat mapunta sa kay Roxas, yung nakatuklas niyan. Hindi naman nila makikita yan kung wala nakatuklas niyan, hindi ba? Inimbot eh. Ginawang pansarili, mga kaibigan eh. Talagang sinakim ni Marcos yung pong kayamanan. Kaya yan ang katibayang maliwanag eh. Ha? Na hindi totoong hindi sila magnanakaw o hindi magnanakaw si Marcos. Di ba? Ultimo pala yung nanay ni Marcos, o isipin mo, ah, yun ang uh, uh, nag-utos daw na uh, kausapin siya kung maaari ay tumanggap siya ng tatlong milyong piso kapalit ng kanyang uh, sasabihin niya lang dun sa korte na yan yung Golden Buddha, ha, na nakuha ko. E peke eh, yung nilabas nila ron. Mga kaibigan, kinopya na, ibig sabihin. Hindi ba siguro nakakita sila sa mga tindahan ng nakakahawig lang ng Buddha, pero malayo dahil tanso, iba kulay, at hindi umiikot, hindi natatanggal yung ulo. At yun ang ipinresinta nila sa korte. O, kasi wala pang martial law noon. Alam nyo, nagkaroon ng uh, kuha nito ng desisyon nung uh, Mga kaibigan, noong uh, taong nineteen ninety-six, ha? At pinaboran ng hukuman si sa Hawaii ito siguro, sa Amerika, no? Uh, ng twenty-two billion uh, dollars, ha? Bilang kabayaran sa kanya sa mga ninakaw sa kanya. Uh, pero nagkaroon pa ito ng mga kasunod na na kaso, ha? Siyempre ilalaban ito. Ngayon, nakamatayan ito ni ni Juan, ni nung pati yung pagkakaaward, di niya na inabot eh. Dahil namatay itong si Roxas nineteen ninety-three sa edad na forty-nine. Ang official na sinasabing sanhi ng pagkamatay niya ay T B, sakit na T B. Pero, mga kaibigan, maraming nagdududa na totoong namatay siya sa sakit. Mga kaibigan, ang paniwala dito ay pinatay siya. Ha? Dahil walang, wala hong autopsy na isinagawa. Ha? Kaya pinagsususpetsahan na si ano si Roxas ay ipinapatay. Ha? Siyempre, sino pa ang ang paghihinalaang nagpapatay niya? Ha? Alangan namang pinapatay niya yung sarili niya.